Hi! For today's video guys, magluluto pala tayo ng puso. Sino ang kumakain nito? Ginulay ko na po pala ang balat ng puso. Ngayon naman po ang bulaklak ng puso ang gugulayan natin. Tatanggalin lang po natin yung nasa gitna, yung matigas na parang posporo. Ayan po. Pagkatapos niyan ay hiwa-hiwain na po natin ang bulaklak ng puso. Aba syempre, hiwa-hiwain natin, uy. Lalagyan lang po natin ng bawang. At naghiwa po ako ng siling green, lalagyan din po natin para medyo maanghang. At lalagyan po natin ng sibuyas. Ayan po siya. First time ko po pala guys magluto ng bulaklak ng puso kasi sa amin po sa probinsya hindi po namin yan sinasama. Yung balat lang po. Ang sarap pala nito. Ayun, lagyan na po natin ng asin. At ayan na nga guys, lalagyan na po natin ng dalawang itlog. Nilagyan ko na po yan ng cornstarch para po ano, hindi po niya nakita. Ako lang pang nakakaalam nun. Uy! Nabitin kayo no?
No, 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 no.
At ayun na nga guys, nandito na nga po, po pala kami sa bukid. Ayan na nga guys, nandito po pala kami sa bukid. Nag-aayos po kami ng aming bahay kubo at saka nagtanim na po pala ako dyan ng mga halaman. Kasi ang sarap po kasi tingnan pag pagigising sa umaga ay makikita nyo po ang ating mga halaman na magaganda, di ba? Uy! Ang sarap nga po pala dito tumira sa bukid at tahimik. Kami lang po dito ng lablab ko. Ayun po, magbahay-bahayan po kami dito. Uy! Gagawa po kami ng bata. Uy, joke lang po yun. Uy! At ayun na nga guys, nandito po pala tayo sa may mga kawayan. Ang dami po dito mga kawayan guys. Ang sarap po tingnan at saka nakakatulong po sa init. Ayan po, may nakita po tayo ditong dabong. Ano po sing tawag sa inyo dito? Sa English, bamboo shoot po. Ayan lang po.